Ay, sinasabi, bitaw mo na, sinasabi ko sa inyo pagka alam nyo ganyan, tatamaan na kayo eh.
Puro kayo.
Ma?
Oh, lasing ka na pala.
Tuloy po ba tayo sa park?
Sa park? Naku na. Tuloy sana, eh kaso, ang aga sinundo ng mga kaibigan ng papa mo siya eh. Doon ata malapit sa sabungan, nag-inuman na naman.
Akala ko pa naman po, tuloy po tayo eh.
Eh, yun nga anak eh, kaso ang aga sinundo si papa eh.
Mama, dapat hindi mo na po pinapayagan uminom si Papa eh. Kasi pag uwi po, lagi na lang po siyang galit. Tapos lagi na lang po naninigaw.
Naku anak, hindi ko naman kasi pinayagan yun. Ako naman ang aanuhin nun. Babalikan nun. Alam mo naman yun, pag inawat niya sa gusto niya. Lalo, pagka nandyan yung mga kumpare niya, ayaw na ayaw niya mapapahiya yun.
Mama, pagdating po ni Papa, sa kwarto na lang po muna ako.
Eh bakit naman anak?
Eh kasi natatakot na po ako eh. Nung nakaraan, muntik na po ako saktan eh.
Yan nga din yung pinakaayaw ko sa papa mo anak eh. Pag nakainom na eh. Nag-aaway lang naman din kasi kami pag inawat ko yan. Sige anak, doon ka na nga lang muna sa kapatid mo ha. Aayusin ko muna dito. Para pagka ano tayo na lang lumabas, okay? Ay anak!
Pa!
Anak, punta ka pala dun sa Kuya Alfred mo. Kunin mo yung pagkain na ibibigay niya.
Sige pa. Ma! Ma!
O bakit? Ano ba yun?
Mama, si Papa po napapaaway po sa kanto.
Ay naku, yan na nga ba sinasabi ko? Eh, tara na! Manda, mauna ka na.
Oh.
Ayusin mo yung sopa.
Ay, sinasabi, bitaw mo na, sinasabi ko sa inyo pagka alam nyo ganyan, huwag na kayong nakikialam sa akin.
Maingay mo muna.
Puro kayo, tatamaan na kayo eh. Sabi pagka alam mo, yung mga yung matatapang lang yan pagka marami sila.
Manda, doon ka muna. Pumasok ka muna sa kwarto.
Ito, lagi. Ano na naman, nanalo sila. Punyes. Huwag niyo ulitin yung ganyan ha. Bigla-bigla kayo na ano ron. Pag kayo, tinamaan ko yan, sabi ko sa inyo.
Mama, sabi ko sa'yo, huwag mo na kasi payagan si Papa eh.
Hindi anak. Ganito na lang.
Ay. Oras ba ako umuwi? Eh? Nanda? Ay. Eh? Nanda?